Ito din po ay binibigyang linaw. At ito din po ay binibigyang linaw at binibigyan ng malawak na eksplanasyon ng ating pong propetisa, Sister Ellen G. White. Ito matatagpuan sa The Patriarchs and Prophets, the first book of Ellen G. White. At sa umaga pong ito, makikita natin yung kahalagahan ng pagtayo sa ating pong pananampalataya. <clears throat> Kung atin pong basahin from Genesis, ito po ay talambuhay na sinisimula ng ating pong unang magulang kay Adan at Eva. Ang sabi dito ay, ito po ay chapter 4 ng Genesis 1 to 15. Ang sabi dito, Adam made love to his wife Eve, and she became pregnant and gave birth to Cain. She said, "With the help of the Lord, I have brought forth a man." Later, he gave birth to his brother Abel. So, makikita natin kung paano tumakbo ang istorya. At dito sa istoryang ito, mga kapatid, ito ay nagiging connection dun sa chapter 3 ng Genesis din. Ang sabi niya dun sa chapter 3 verse 15 ng Genesis, kasi may pangako po ang Panginoong Diyos na sa kanila pong kasalanan, merong anak ng tao na darating para ang sabi doon, naalala ko, ang sabi doon, "I will put enmity between you and the woman, and between your offspring and hers. He will crush your head, and you will strike his heel." So meron pong pangako ang Panginoong Diyos doon sa istorya, doon sa chapter 4, verse 2, na nagsasabi doon na nakikita na mismo ni Eve na ito na daw yung pinangako ng Panginoong Diyos, si Cain, na kasagutan sa kanila, na magiging kasagutan doon sa ipinangako ng Panginoong Diyos. But then, ang istoryang ito ay nagpapakita doon sa unang nagiging resulta ng kasalanan, yung pagpatay. At alam niyo po, yung pagpatay pala, mga kapatid, ang magiging curse noon ay pitong salinlahi ng iyo pong, ano tawag dito, henerasyon. Kung ikaw ay pumatay, ang curse noon ay pitong salinlahi ng iyo pong mga anak. Grabe yung ano, grabe yung magiging, ano to, magiging Magiging consequences ng kasalanan. Pagka ikaw pala pumatay, mga kapatid. At naalala natin, kapag basahin mo na siya ng tuluyan, nung pinatay nga ni Cain si Abel, at sabi niya, natatakot siya na siya ay patayin din ng mga tao. Pero sabi ng Panginoon Diyos, hindi ka papatayin. Ang taong papatay sa iyo ay i-curse ng Panginoon Diyos. Now, sa umaga pong ito mga kapatid, ipo-focus natin ating sarili doon sa dalawang tao na nagiging topic natin sa umaga po ito. Hindi po ako mabilis lang po ako magsalita mga kapatid. Ipo-point out ko lang po yung ating pong mapag-aralan, ang ating pong mapulutan ng pansin sa umaga pong ito. And Cain and Abel represent two classes that will exist in the world till the close of time. One class avail themselves to the appointed sacrifice of sin. The other venture to depend upon their own merits. There is a sacrifice without the virtue of divine meditation. And those it is not able to bring man into favor of God. It is only before the merit of Jesus and our transgressions can be pardoned. Alam niyo po, alam natin ang istorya na itong si Cain at si Abel ay tinitest ng Panginoon Diyos. Ang pagbigay ng firstborn or first fruit ng iyo pong mga gawa ay isang mabuting halimbawa na atin pong tinitingnan ang kabutihan ng Panginoon Diyos sa bawat isa. Hindi po mali, mga kapatid. Ako, isinilang ako sa tahanan na ipinapractice ng mga yung bagay. Yung manok namin, yung unang anak ng manok na pinakamataba, ibinigay namin sa Panginoong Diyos sa kayon sa kagustuhan ng aking mga magulang, which is yun ibinigay. Kahit man ikaw magtatanim, yung unang prutas na iyo pong ibinigay sa Panginoong Diyos, yun siyang ibibigay sa Kanya bilang pagkakilala na siya po ay nagbibigay ng kabutihan. Tama po ang ginawa ni Cain. Pero sa sitwasyong ito mga kapatid, ito'y nagpo-point out sa ating pong Panginoong Diyos. Kung ano ang kagustuhan ng Panginoon Diyos, yun din sana ang ating pong gagawin. Yun din sana ang gagawin ni Cain. Pero hindi po mangyayari. Minsan, ang ating mga ginagawa, yung ating ginagawa, hindi natin ma-justify na tayo ay magiging ligtas. Kailangan natin ng tagapagligtas. Kahit man gumawa tayo ng mabuti, hindi natin tinitingnan na merong tagapagligtas. Wala rin po tayo magagawa.
If you do not accept the cleaning blood, they are under condemnation. There is no other provision made whereby they can be released from the thraldom of sin. Thraldom of sin. Wala tayong pagkakataon na makaalis sa curse na meron tayo sa kamatayan kung hindi natin tanggapin yung pangako ng Panginoong Diyos ng kanyang dugo doon sa Kalbaryo sa krus. Kung unahin natin ang gumawa tayo sa ating pong sarili, ipakita natin na tayo ay gumagawa at yon ang atin pong gagawing way para tayo maligtas. Wala po tayong pagkakataon na maligtas. The class of worshippers who follow the example of Cain includes by far greater portion of the world, for nearby every false religion had been based on the same principle that man can depend upon their own efforts for salvation. <coughs> Alam nyo, yung word na we cannot justify our good intention while doing bad things. Gagawin ko to kahit masama to kasi yung intention ko ay mabuti sa kapwa. Mga kapatid, minsan ganun ang atin pong estilo. Di bali na mali yung ginagawa ko, maganda naman yung intention ko. Sa mata ng Panginoon Diyos, hindi po. Kahit siguro sa ibang tao na nakakaalam o hindi nakakaalam sa katotohanan, makikita nila yung kabutihan. Sino po ang nakakakita doon sa istorya ni, sino ba yung nasa European? Nagnanakaw siya? Robin Hood? Di ba po? Si Robin Hood nagnanakaw. Out of bad, he helped others. Sa mata ng mga tao, tama. Pero sa mata ng Panginoon Diyos, mali, mga kapatid. We cannot justify our wrongdoings just because we have good intentions, mga kapatid. The class, ang sabi dito, it is claimed by some that the human race is in need not for redemption but of development. Isipin niyo po, hindi na daw kailangan ng human, mga tao, ng redemption. It is about the development. Kailangan kong gumawa, ipakita ko yung aking pong paggawa at ako ay maliligtas, not knowing that there is God lying on the cross and offer His blood.
That it can refine, elevate, and regenerate itself. As Cain thought to secure the divine favor by the offering of lack of blood and the sacrifice, so do not expect the exalt humanity to the divine standard, independent to the atonement. And his history of Cain shows what must be the result. It shows that a man will become apart from Christ. Humanity has no power to regenerate itself. It does not tend upward towards divine, but downward towards satanic. Christ is our only hope. There is none other under made heaven among men whereby we must save, neither is there salvation in any other. Acts chapter 4 verse 12. Wala talagang ibang way, mga kapatid. Kaya nga po, lahat ng mga kasalanan, lahat tayo ng makasalanan, walang iba pong way para makapunta sa langit kundi ang ating Panginoon Diyos. Ang ating mga gawa ay resulta lamang na tayo ay napasakop sa ating Panginoon Diyos. Nakikita sa ating mga gawa na tayo ay mabuti dahil nagpasakop tayo sa ating Panginoon Diyos. Hindi yung mga gawa natin ang ibibigay sa atin ng exaltation kundi ang ating pong Panginoong Diyos. The true faith that relies wholly upon Christ will be manifested by obedience in all requirements of God. From Adam day to the present time, the great controversy had been concerning obedience to the law of God. In all ages have been who claim the right in favor of God, even while they are disregarding some of the command. But Scripture declares that the works of faith made perfect than that without works if obedience is dead. Tama naman po. Kaya nga po, yung ating pananampalataya na walang gawa ay patay. Pero ang gawa ay sumusunod kapag tayo ay nagpasakop sa ating Panginoon. When Cain saw that the offering was rejected, so makikita natin, he was angry with the Lord and Abel. He was angry that God did not accept man's substitute in place of the sacrifice divinely ordained, and angry with his brother for choosing to obey God instead of joining rebellion against him. Notwithstanding Cain's disregarded his divine command, God did not leave him for himself, but he considered to reason with a man who had shown himself unreasonable. And the Lord said to Cain, "Why should be wrath, and why should countenance fall him?" Through the angel's messenger, the divine warning was conveyed. Minsan, ito po, alam natin sa istoryang ito, tumayo si Abel sa kanyang pananampalataya at nakikita sa kanya ang kabutihan.
Kaya nga po ang atin pong sentro ng atin pong aral nito ay nakikita sa John chapter 3 verse 20. Sabi niya, kapag ka tayo nakitaan, ang sabi doon, ano po? Every one that doeth evil hated the light, neither cometh the light, lest his deeds should be reproved. Minsan pala mga kapatid, kapag ka ipapakita mo ang kabutihan ng Panginoon Diyos at ipapakita mo yung mali sa tama, piliin ng tao ang mali at isipin niya na yung mali na yun ay magiging tama. Kadalasan, nalala ko po yung panahon ng yung parati kong binabasa, sinishare ko sa inyo about kay Jerome, ni John Huss, ni John Wycliffe, even yung unang pitong deacon na si sino po yung binato? Stephen. Nag-stand sila sa Panginoon Diyos sa tamang perception bilang isang Kristiyano. They are hated by the society. Sila ay namatay pero yung kanilang buhay ay walang halaga sa harap ng tao pero sa harap ng Panginoon Diyos ay mahalaga. Minsan ganun po ang magiging standpoint sa atin dito. Tumayo ka sa pananampalataya sa tamang daan, ikaw ang masisisi. Dito po sa nakikita nyo mga kapatid, ang sabi nga dito, ang sabi doon ni chapter 4 verse 9, then the Lord, oh no, sorry. Chapter 6 muna. And
Tayo tulog tayo.
chapter 6, sabi dito, Genesis chapter 4 verse 6, then the Lord said to Cain, why are you angry? Why is your face downcast? If you do the right, you will not be accepted. But if you do not do what is right, sin is crouching at your door. It desires to have you, but you must rule over it. Kapag ka atin pong hawakan yung mali sa atin pong buhay, yun po ay mananatili sa atin at kinokontrol tayo doon sa mga bagay na yun.
Naranasan po ng buhay na ito na ang tumatayo sa tama ay magiging mali sa harap ng tao at siya po ay, alam natin, namatay po ang ating pong patriarka ni si Abel. Pero ang Panginoong Diyos ay mabuti pa rin sa taong nagpatay sa kanya. Ang pinakamahirap dito, mga kapatid, ang sabi dito ng ating pong propetisa, but instead of acknowledging his sin, ito ay patungkol kay Cain. Cain continue to complain the injustice of God and to cherish jealousy and hatred of the Abel. He angrily reproached his brother and attempt to draw him into controversy concerning God's dealings with him. In meekness, yet fearlessly and firmly, Abel defended the justice and goodness of God. He pointed out Cain's errors and tried to convince him that what is wrong was in himself. He pointed to the compassion of God in sparing of the life of their parents when he might be punished then with instant death, and urged that God loved them, or he would not have given his son, innocent and holy, to suffer the penalty which they had incurred. All the curse Cain's anger to burn the hotter. Reasons and conscience told him that Abel was in right, but he was enraged that one had been won't be heed the counsel that should now pressure to degree by him, and that he could gain no sympathy in his rebellion. In the fury of his passion, he slew his brother. Ako po, di ba? Malinaw, mga kapatid. Alam ni Cain pala na siya ay nagkasala at alam niya na mali ang kanyang ginagawa. Pero dahil sa hindi niya nakitaan ang kanyang kapatid na manatili sa kanyang side at gusto niya na maging, ang tawag dito, gusto ni Abel na si Cain, ay no, gusto ni Cain na si Abel ay mag-okay sa kanya pong kagustuhan, pero hindi niya nakitaan ng pagsunod, siya ay nagagalit. At ang nangyari, pinatay niya ang kanya pong kapatid. Cain hated and killed his brother, not for any wrong that Abel doing done. Isipin mo po, hindi po pinatay ni Cain daw si Abel sa mali na ginawa ni Abel sa kanya. But it's because his own works were evil and his brother's righteous.
Malinaw po, mga kapatid, na hindi pinatay ni Cain dahil naging masama si Abel sa kanya, kundi nakitaan niya ng kabutihan ang kanyang kapatid at hindi niya nakitaan ang kanyang sarili na siya po ay mabuti. So in the all ages, the wicked have hated those who were better than themselves. Abel's life is of obedience and absorbing faith was to Cain a perpetual reproof. Everyone that doeth evil hated the light, neither cometh to the light, lest his deeds should be reproved. Minsan pala, ang masama kapag iyo pong sinusuway, magiging magresulta ito na sila pagalitan ka. Magiging resulta na ikaw ay magiging masama sa harapan nila. Pero mga kapatid, sa mata ng Panginoong Diyos, alam niya ang tama at alam niya ang mali. Maaring ikaw ay masama sa harap nila, bagkus tumayo ka sa harapan ng Panginoong Diyos. <clears throat> The murder of Abel was an first example of enmity that God has declared would exist between the serpent and the seed of the woman. Ito yung sinabi ko kanina, mga kapatid. Between Satan and his subject, that Christ and his followers through man's sin, Satan had gained control of the human race. But Christ would enable them to cast the yoke. Whenever through faith in the Lamb of God, the soul renounces the service of sin, Satan was wrath is enkindled, and the holy life of Abel testify against Satan's claim that it is impossible for man to keep God's law. So di daw po reasonable sa atin na tao lang ako at hindi ko kayang gumawa ng mabuti. Ang ginawa ni Abel ay nagtestify sa sinabi ni Satanas na ang lahat ng salian, ng lahat ng gustong batas na ang lahat ng batas ng Panginoong Diyos ay hindi kayang gawin ng tao. I-testify na kayang gawin ng tao ang gusto ng Panginoong Diyos sa bawat isa. The same spirit that will manifest against them. It is the spirit through all ages has set up the stake and kindled burning pile of the disciples of Christ, but the cruelty heaped upon the followers of Jesus that instigate by Satan and his host, because they cannot force him to submit their control. It is rage of vanquished foe. Every martyr of Christ has died as conqueror, say prophet. They overcome him by the blood of the Lamb and by the word of their testimony, and they love not their lives unto death. Revelation 12, verse 11 and 9.
So, makikita natin marami pong namatay sa harapan ng Panginoon Diyos. At nakikita niya na mga taong iyon ay naging martir sa kanyang pong daanan at sila ay namatay sa pananampalataya. Not in vain, wala po sa hindi mahalaga ang kanila pong ginawa, kundi mahalaga yun sa harapan ng Panginoon Diyos. Hindi man nakikita ng tao ang kanila pong ginagawa, <clears throat> bagkus nakikita ng Panginoon Diyos ang kanila pong ginawa sa tao at sa ating pong Panginoon Diyos. Cain the murderer was soon called to answer the crime. <clears throat> The Lord said unto Cain, "Where is Abel, thy brother?" And he said, "I know not. Am I brother's keeper?" Cain and had gone so far in his sin that he had lost the sense of continual presence of God and His greatness and omniscience. So he resorted to false and concealed his guilt. Naalala ko yung si at Adam and Eve, di ba po, nung sila po'y nagkasala, nagtago sila sa Panginoon Diyos. Ang sabi ng Panginoon Diyos ay, "Adan, Eva, nasaan na kayo?" Ang sabi ni Eva at ni Adan, nagtatago sila dahil sila po ay nakikita ang kanilang mga ginagawa na mali. Di ba po? Nagtatago sila dahil sila ay hubad at nalaman nila ang totoo at tama. Di ba po? Dahil sabi ng sulat ni Sister Ellen G. White, sa atin po bilang Kristiyano, dapat hindi tayo nagtatago kapag tayo nagkasala. Mas lalo tayong lumapit sa Panginoon. Hindi natin sundin kung paano ang ating pong mga unang ama at ina na sila po'y nagtatago sa Panginoon Diyos dahil sila ay makasalanan. Mas lalo tayong lumapit sa Panginoon Diyos kapag tayo ay makasalanan. Di ba po? Kapag sila nagtatago, the more na sila po ay nagpapasakop sa kaaway na si Satanas. Di ba sabi doon, nung tinanggap ni Cain na ang kanyang ginagawa sa kanyang sarili ay mabuti, mas lalong ang kasalanan ang namumutawi sa kanyang kalooban. Imbis na siya ang makapangyarihan sa kanya pong choices, ang kasalanan ay naging kapangyarihan sa kanyang buhay. Again, the Lord said to Cain, "What hast thou done? The voice of thy brother's blood crieth unto me From the ground. God had given Cain an opportunity to confess his sin. He had time to reflect. He knew the enormity of the deed he had done, and the falsehood he had uttered to conceal it. But he was rebellious still, and sentence was longer deferred. The divine voice that had been heard in entreaty and admonition announced the terrible words, "And now art thou cursed from the earth, which had opened her mouth to receive the brother's blood from thy hand. When thou tillest the ground, it shall be henceforth yield unto thee her strength. A fugitive and a vagabond shall thou be in the earth." Alam niyo po, ito po yung nangyari sa kanya. Ano po, sinabi ko kanina, si Adan at si Eva,